Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Dahil nga sa sobrang busy talaga ng inyong tindera, kaya ngayon na naman tayo ulit makakagawa ng panibagong video. At eto nga po lahat ng mga in-order ko kay GROWSARI, dumating na nga po at i-update ko nga po kayo sa lahat ng aking mga in-order kung meron pong mga nagsitaasan na naman ang presyo. At dahil nga po pinapanood ko rin talaga yung vlog ng katulad ko na may mga sari-sari store at ina-update nga po nila yung mga binibili po nila or yung mga ino-order nila ng mga paninda na nagsitaasan na rin po. At bago nga po ang lahat mga mare, pe-flex ko nga po muna sa inyo ito pong mga na-order ko na meron pong mga pa-freebies. Meron nga po akong mga na-order dito na mga champion po na powder at ito pong mga safeguard po na mga nakasachet at meron nga po siyang freebies mga mare ko. Ito nga pong aming tindahan ngayon ay eh medyo magulo po po talaga at makikita nyo nga po itong aking mga istante eh bungal-bungal pa. Ito nga pong mga in-order ko ngayon kay GROWSARI eh yung mga paubos na po namin na mga paninda. At kung mapapansin nyo nga rin po yung mga paninda po namin ng mga noodles dito sa aming tindahan eh hindi na rin po talaga ako kumukuha ng tagi-isang box. Dahil nga po yung ahente ko po talaga ng Monde eh hindi na po sila nagpapalit po ng mga noodles po na naabutan po ng expiration date. Kaya ang gawa ko na lang ngayon mga mare ko eh tingitingin na lang din po talaga yung aking mga ino-order. Kay GROWSARI ko nga po muna in-order yung mga paninda ko po ng mga noodles kasi nga po yung ahente ko po talaga ng mga noodles eh bihira na nga po silang napapadpad dito po sa store namin. At habang ako nga po ay nag-aayos dito ng aming mga paninda eh meron po talaga mga customer na mga bumibili na. Medyo kaunti nga lang din po yung mga in-order ko po kay GROWSARI kasi nga po yung mga paninda po namin talaga na wala dito sa aming tindahan eh wala naman po talaga kay GROWSARI kaya kailangan pa rin po talaga namin lumabas. Sa susunod nga po ng mga araw eh December na nga po, kailangan pa rin po talaga namin lumabas para po mag-stocks ng iba naming mga paninda kasi alam naman po natin pagsapit po talaga ng December eh napakarami po talaga mga produkto po ang nagsisitaasan ng presyo. Noong mga nakaraang buwan nga po, eh inuna ko na talagang bilhin yung mga kondensada, yung mga Nestle cream, yung mga Alaska Evap, yung mga creme densada, yung mga kaong at yung mga nata de coco. Yan nga po yung mga inuna ko talagang in-stocks kasi alam naman po natin kapag pagsapit talaga ng December sa malalaking grocery eh nagkakaubusan, ganoon din sa mga palengke talaga nagkakaubusan yung mga items na yan. Pero wag po kayo mag-alala mga mare ko kasi nga po yung mga items na yan eh matagal pa po yung kanyang expiration date at pwede ko nga pong maibenta pa sa mga susunod pa po ng mga taon. Kung sakali naman po na hindi ko talaga siya maipaubos eh pwede pa naman po ibenta po yan sa mga susunod po ng mga taon kasi matagal pa naman po talaga yung kanyang expiration date. Medyo maganda na nga rin po talaga kung mag-i-stocks po tayo ng mga paninda natin ngayon kasi alam naman po natin kapag nagpalit na po talaga ang taon eh marami na rin po talagang mga produkto na mga paninda natin ang magsisitaasan na naman ang presyo. At syempre ang kunin lang natin or ang stocks lang natin ng mga paninda eh yung alam natin talaga na fast moving sa ating store. Dahil nga kapag nag-stocks tayo ng ating mga paninda, lalo na kung hindi ito fast moving eh masisira, sayang lang, hindi na natin maibabalik pa sa mga pinagbilhan natin. Kung gusto pa nga natin lumago ang ating negosyo eh yung mga pera natin na naitatabi eh wag natin basta itago yan, ibili natin ulit ng ating mga paninda para tumubo pa ng tumubo.
Dahil nga kung meron tayong stocks talaga ng mga paninda natin, lalo na kapag tumaas ito sa mga market, eh pwede na rin natin itaas yung bentahan natin. At eto na nga po mga mare ko, i-update ko na nga po kayo sa mga in-order ko po ngayon kay GROWSARI kung meron na nga po nagsitaasan na naman ang presyo. At mag-start na nga po tayo sa mga noodles po na Lucky Me, Lucky Me Beef, Lucky Me Chicken, eight point seven five pa nga lang po ang kanyang puhunan at ang bentahan ko nga po dito is eleven pesos po. Sa Century Flakes in Oil nga po, thirty-four point seven five po ang kanyang puhunan at ang bentahan ko nga po dito is thirty-eight pesos. Yung Mega Sardines naman po, yung green is twenty-two point nine five po ang kanyang puhunan at ang bentahan ko nga po dito is twenty-five pesos.
At yung mga iba pa nga po na mga in-order ko po, eh wala pa naman pong mga nagsitaasan ulit tulad po ng mga Downy, ng mga Tang po na juice, at ng mga candies po, mga Zonrox, mga sabon, eh hindi pa naman po ito mga tumataas.
O ayan mga mare ko, sa mga in-order ko po ngayon kay GROWSARI, eh wala pa naman pong mga tumaas po yung mga presyo. Sa mga susunod nga po na mga araw, eh i-update ko na naman po kayo sa mga presyo po ng mga bilihin kung ano na naman po yung mga produkto ang magsisitaasan na naman. Sa ngayon nga po sa lahat ng aking mga in-order kay GROWSARI, eh wala pa naman po ang Yung mga ilan nga na na-order ko kay GROWSARI, eh meron po talaga mga freebies.
nag-price increase.
Napakaganda nga nito mga mare ko kasi meron tayong dagdag kita dito. Talagang sa mga freebies na lang tayo nakakabawi ng ating kita. Sa mga oras na nga na ito mga mare ko, naayos ko na rin yung mga paninda na in-order ko mula kay GROWSARI at sabay na nga rin meron dito nagpapa-GCash. Kahit nga sabay-sabay talaga ang trabaho, kapag meron ganito na mga bumibili, eh talaga napakasaya naman ng inyong tindera. Kahit nga medyo mapagod tayo dito mga mare ko, basta nakikita natin na sinusuportahan tayo ng ating mga customer. O siya, hanggang dito na nga lang po ang video na to at sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat!